Bandang 6 ng gabi ng ika-25, nahuli sa Taoyuan, isang sex service, dinala ang lima babae, kasama ang isang lalaking kliyente, kinuha ang mga cellphone at ebidensya, may-ari kasuhan sa sex crime, at paglabag sa batas imigrasyon, isinailalim sa imbestigasyon. Sunod-sunod na babaeng humihila ng maleta, lumalabas ng gusali, binabantayan at minamadali ng pulis, hindi pinapayagang makatakas ang sinuman.
Ang pera o alahas, lahat kunin, hindi ka na babalik.
Balikan ng oras, mga pink na pader, berdeng pattern ng kumot, may manika sa tabi ng kama, biglang pumasok ang pulis, natataranta sa gilid ng kama mga babae. Hapon ng ika-25, bandang 6, pulis sa gusali sa Changsha Road, Zhongli, Taoyuan, nahuli si Zong, 40 anyos, at si Xu, 29 anyos, pinapatakbo ang sex service. Dinala ang lima babae at isang lalaking kliyente.
Dinala ng pulis ang lima babae at isa lalaki, kinuha ang mga cellphone at ebidensya.
Ayon sa estatistika ng pulis Taoyuan, mula Agosto 1 sa lugar ng Taoyuan, sa mga naaresto na babae, pinakamarami ay Thai, sunod ay Vietnamese, at ang mga babaeng ito, karamihan sa malalaking hotel at katibo. Sa biglang inspeksyon ng pulis, tumakas ang mga banyaga sa kalye sa gabi. Lahat ay dinala pabalik, operasyon kontra prostitusyon sa Taoyuan, 131 tao ang nahuli, bukod sa may-ari na kasuhan. Pinaparusahan ang mga sex worker gamit ang tourist visa, pinaparusahan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.